Diyan nagtatapos ang ating mga pinagsamahang masaya. Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama, naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Oh, palagi kang kasama kahit nasan ka man. Oh, lahat kasali dahil my favorite music radio. Lagi kang pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite F M radio. Di ba mas bagong tunog para sa lahat ay inihahandog. Halika, mabubusog ating mga tenga sa mga tugtog na mas pinapalawak na musika at balita ay pinapalaganap. Naglilingkod, nagbubuklod para sa mamamayan. Palagi kang kasama kahit nasan ka man. Oh, buong bansa ay iisa. My favorite music radio. Lagi kang pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite F M radio. Tumutugon, umaaksyon sa lahat ng panahon. Lagi mong kasama sa pagbangon. Mas pinapalawak para mga Pilipino kasama, naglilingkod dahil buong bansa ay iisa. My favorite music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman. My favorite F M radio. Music radio. Lagi ka pinapakinggan kahit saan, kailanman. My favorite music radio. Ang pinakamaaasahan kahit saan, kailanman.
Chikahan at chismisan, walang makakapigil sa daldalan na hatid ng Banana Krew.
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, kavibes. Isang magandang, maganda, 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 magandang afternoon sa lahat ng mga ka-vibes nating nakatutok sa atin sa Metro and Mega Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun din sa lahat ng mga nakatutok all over the world. O baka nagulat kayo kung bakit all over the world. Dahil hindi lang tayo sa ninety-two point three F M Radio napapakinggan, tayo rin po ay napapanood kasabay sa mga nakikinig. Nakikita nyo rin po kami dahil live na live din po tayo ngayon sa ating YouTube channel, ninety-two point three F M Radio Manila.
Siyempre, una sa lahat, happy, happy, happy Thursday sa lahat ng mga ka-vibes po natin na nasa mga kakalsadahan. Binabaybay po ang mga lugar kung saan eh, in all fairness naman, kanina ako po ah, personally, on my way here sa studio, medyo maluwag. Oo, 'di ba? Hindi yung ganong ine-expect ko na parang, oh my God, malapit na magbiyernes. For sure, magta-traffic na naman. Hindi, oo, parang uh, hindi ganun ang nangyari kanina. Mabilis! Mabilis ang biyahe. Marami tayong mga errands na natapos. O social errands, di mo kaya. Siyempre naman, oo, no. Sana all sa lahat po ng mga sumisweldo ng Ajis, oo. Congratulations! Kung nakuha niyo na po yung sweldo ninyo, oo, beke naman, oo, baka naman may papansit kayo dyan. Oo, lagyan niyo na rin ang papandesal para perfect combination, diba? Pero kung hindi niyo pa po nakakuha, it's a tie. Oo, hindi pa po natin nakukuha ang mga dapat nating makuha ngayong Ajis, no? Ang sarap yung mga ano, pagising mo. Kunya nagising ka ng mga eleven A M kanina or alas dose, pag-check mo ng account mo, ay, may pumasok. O, gano'n. Pero pag walang pumasok, balik tulog na lang. Oo, diba? Oo. Hayaan mo na muna. Mamaya darating din naman. Pasasaan ba, no? Pero syempre, gusto ko munang i-congratulate ang ating ninety-two point three Facebook page. Congratulations! one hundred thousand strong subscribers and followers po. Ayan, dahil po sa inyo yan mga ka-vibes. Kaya naman maraming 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 salamat! At dahil one hundred thousand na nga po kayo na nandiyan na nakatutok sa atin, road to one million na tayo. Oo, wala. Kaya natin yan this week. one million tayo agad-agad this week. Let's manifest. O kahit hindi naman one million agad-agad, ang taray naman nun, di ba? Pwede namang ano, ano muna, one hundred fifty thousand muna. Oo, tapos achieve natin yung one million mark. Ganon, di ba? Pero ngayong Thursday, kagaya nga po ng ipinangako natin kahapon sa inyong lahat, oo, mga ka-vibes, sa lahat po ng mga nakinig kahapon, ito na po yung promise. The promise na ibibigay natin at hindi natin kayo bibiguin dahil ngayong araw ng Thursday talagang star-studded at paninindigan po natin na tayo ang home of the stars dahil nandito na po ang una sa mga bisita po natin sa ating programang Banana Krew. I'm so happy and at the same time sad. Sa sad muna, bakit ba ako sad? Sad ako kasi mag-isa ako, wala yung partner ko. Parang feeling ko walang magpupush sa aming dalawa. Pero huwag kayong mag-alala, gagawa natin ang paraan yung mga bagay-bagay na yan. Oo, diba? Makakasama po natin Ang nagpapahappy sa akin ngayon, ang fresh na fresh at ang uh, apakagwapo, diba? Talaga namang apakaganda po ng ngiti nito talaga. I-welcome na natin uh, isa sa mga bibida sa upcoming Viva Max. Oo, diba? Actually, Viva One eh. Sa Viva One ilalabas din siya na movie. Ang title ay Wild Boys. Please welcome sa programa, Rash Flores.
Hello po, hello.
Hello! Hi, Rash!
Hello.
Oo.
Kumusta ka?
Ang ganda ng mata mo pala.
Ah,
Hindi kasi kanina naka-shades po si Rash pagdating ko po dito.
yeah, uh,
Tapos ngayon nung sumalang na siya, tinanggal niya na. Ang ganda ng mata mo pala.
thank you, thank you, thank you.
Yes. So, una, oh, yeah, kinamusta mo? I'm very, very okay. I'm sure narinig mo yung kwento ko kanina about parking.
Ah, nice. Yeah, yeah, yeah.
Oo, dahil pagdating ko, chinika ko agad talaga yung mga parking eksena, ganyan.
Naging yeah. Kaya nga, oo, narinig ko.
Ikaw naman, kamusta ka?
Okey naman, okey naman.
Wow.
Ah, busy.
Ay, talaga?
Busy busy sa work and then sa pag-workout, yeah.
Yan.
Yeah.
Good problem. Busy sa work and busy sa pag-workout.
Yeah, yun lang.
Pero Rash, gusto ko munang malaman kasi marami akong mga kaibigan na nakasama mo sa pelikulang Wild Boys.
Hmm.
'Di ba? Na-interview ko na halos lahat sila.
Yeah, yeah.
Parang it's our first time na mag-meet, na magkaroon ng uh, ganitong klase ng chikahan.
Yeah, yeah.
Pero ikaw, Rash, paano nag-start yung journey mo sa showbiz?
Ah, galing ako sa ano, eh, galing ako sa probinsya. Prop ah, probinsyano ako, then construction boy ako before.
Mm. True.
Yeah, then undergrad din ako sa school.
Wow.
Then nung nag-stop ako mag-aral, may naka-discover sa akin sa Pampanga, yeah. Ah, event coordinator, parang gano'n, sa mga pageant-pageant. Then sumabak ako, pero pinag-isipan ko kasi mahiyain ako before.
Mm. Oo.
So parang inisip ko, "Kaya ko ba?" Gano'n, gano'n. So ako naman sabi ko, opportunity. Sabi ko, "Hindi na maulit 'to." Tinry ko, ginrab ko hanggang sa hindi ko expect na mananalo pala ako dun sa pageant. Then yun ang magiging tulay ng ano ko, then naging model ako.
Ah.
Hanggang sa na-discover din ako ng Viva na kunin nila ako as an actor. Then yun.
Wow. Very inspiring naman yung story mo.
Yeah.
Pero, um, if you don't mind me asking, may half ka?
Ah, yeah.
Kumbaga, hindi ka full-blooded Filipino kasi looking at you, pag tinitingnan kita ngayon, parang may ano eh, parang feeling ko yung half mo parang talagang pang foreign eh. Kasi grabe po, ang tangos po ng ilong talaga, mga ka-vibes.
Yeah.
Yes, talagang parang ano, gusto po niya akong ano talaga, sagiin, gano'n.
Yeah.
Yeah. O yung sagiin, di ba?
Ah, yung dad ko, yeah, Pakistani. Then yung mom ko half American then Filipino. Yeah.
Oh, ang galing, Rash, di ba? Parang, parang pwede pang magpakailanman or pang M M K siguro yung kwento mo, no?
Ah, actually naano siya sa Rated K kay yeah, twenty twenty-two.
Na-feature na before. Okay. Talaga. O, pero tingnan mo naman, 'di ba?
Yeah.
Grabe talaga yung buhay, no? Very ano siya, ah, totoo yung kasabihan talaga na bilog na bilog ang mundo kasi not for anything. You mentioned kasi na you're from construction before, na hindi mo natapos yung studies mo, nag-stop ka, tapos na-discover ka sa pageantry.
Mm. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Hmm.
Nung time na ginagawa mo yun, dumat naisip mo ba ni minsan sa isipan mo na posibleng mangyari itong lahat ng nangyayari sa career mo?
Actually, Hindi, hindi talaga siya sumagi sa isip ko kasi unang-una mahiyain ako, sabi ko hindi ko kaya. Sa school pa nga lang kahit pupunta pa lang ako sa harap mahihiya na ako, so ano dito pa sa industriya ng showbiz.
Yung mag-showbiz ka pa talaga, oo.
Yes, then yung look ko hindi naman din talaga ganito na parang masasabi ko, yeah, nag-glow up ako, yeah, nag-glow up ako. Pero hindi kasi ganun yung ano ko, parang mababa mababa talaga yung tingin ko sa sarili ko before.
Hindi mo nakita ever? Before.
Yeah, wala akong confidence gano'n. So, ako din hindi ko expect. Then siguro nilakasan ko lang yung loob ko na sinabi ko sa isip ko, kung mahiyain ako wala din naman akong pupuntahan kahit saan ako mapuntang larangan.
Oo.
Kahit sa construction ka, kahit sa anong work mo, 'pag mahiyain ka walang mangyayari sa'yo, eh.
Totoo. Kapag hindi mo ginawan na yung sarili mo ng diskarte o kaya hindi mo inisip na parang, "Teka, kung hindi ko gagawin 'tong mga bagay na 'to, baka hanggang dito lang talaga ako."
So yun lang. Exactly, yeah.
Gano'n.
Tama, tama. So yun ang tumatak sa'kin, kasi sinabi yun sa'kin ng tita ko.
Oo. Totoo.
Kasi photographer yung tita ko, sabi niya, "Photoshoot kita." Nahiya ako gano'n, gano'n. Sabi ko, "Nahihiya ako, walang mangyayari sa'yo kahit saan ka mapunta." So ako naman tina tumatak sa isip ko yun then ginrab ko talaga siya. Hanggang sa yun, ah, kaya ko naman pala.
Hmm. Totoo.
Kaya ko naman.
Speaking of construction, ano yung mga nagawa mo? Nakapag-build kayo ng mga building, bahay, gano'n?
Ah, actually bahay lang ako, eh, hindi ako lumabas ng province.
Ah, talaga?
Hindi ako luma yeah, kasama ko yung yung mga gano'n, yeah.
So, mga mansion-mansion yung ginagawa niyo, ganyan?
Kasama ko yung tatay ko nun.
Ang taray.
Ako yung laborer, then mga brother ko, gano'n.
Oo. Ang galing, nakakatuwa, 'di ba? Nakaka-amaze kasi alam mo bago natin 'yan napag-usapan, bago mo na brought up dito sa programa yung kung ano yung naging background mo before, bago ka naging artista, bago ka naging model, naging, ah, part ng, ah, Viva Max or ng Viva.
Yes. Mhm.
Kanina parang while driving naisip ko, walang trabahong ano, ah, yung akala natin 'di ba kunyari ito yung ginagawa nating trabaho.
Mm, yeah, yeah.
Pero pagka nakipagkwentuhan ka sa iba na yung trabaho nila is ganito, kunyari sa office, yung ganito, sa gan sa, ah, sa mga fast food or any kahit anong trabaho.
Yeah.
Sabi ko, pare-parehas 'no, yung uuwi tayo ng pagod, itutulog mo na lang kasi pagod na pagod ka tapos kinabukasan, ah, another grind and laban na naman.
Hmm.
So, parang gano'n din, yung pinanggalingan na parang kapag ikaw din talaga yung nag-stand for yourself, ikaw din yung makakapagbago nung destiny mo, nung tadhana mo.
Exactly. Gano'n. Yes, actually nasa sa'yo naman talaga yun, wala naman sa ibang tao, eh.
Mhm.
Kailangan mo talagang gumalaw para umusad yung ano mo, yung buhay mo.
Pero you're blessed kasi yung na-discover ka na sa pageant world, 'di ba?
Yeah.
Kumbaga parang kahit sobrang hiya mo, kahit na sobrang takot ka na humarap sa maraming tao, talagang go.
Exactly, yeah. Mm, kasi takot ako, eh, unang-una iniisip ko nun na parang, "Di ako marunong mag-English, di ako fluent." Until until now, actually until now, hindi ako gano'n ka-fluent sa English.
Marami sa'tin 'yan, yung nahihiya, oo.
Then dun dun ako nahiya sabi ko baka 'pag nagtanong sa akin ng mga question and answer baka matameme ako, lalo akong mahiya.
Baka manginig ka na lang bigla dun, 'di ba?
Yes.
Oo.
Ayun.
Op kamusta, inaral mo or kahit papaano nag mag nagbasa ka ba?
Ah.
Ano yung naging ano mo, ah, tulong sa sarili para dun sa weakness na sinasabi mong yung sa English, papaano mo siya ah, pinagpursigihan?
Hmm. Pinag pinaganda. Yes, actually nag-ano ako ng parang sa Google, yeah. Nag-ano ako sa Google na sabi ko, "Kailangan ko."
Yes.
Sabi ko, para hindi naman ako mukhang kahiya-hiya. Kahit konti lang yung maintindihan ko dun sa mga sa sagot, ah, ay sa tanong.
At least may masagot ako kahit papaano. So, kaya sa awa naman ng Diyos, Diyos ko na iraos ko naman yung pageant then siguro tama naman yung sagot ko kasi nanalo ako, eh.
Totoo.
So yun.
Oo. Hindi, saka sa ano yan, bukod sa tama yung sagot mo, for sure, yung dating mo din kasi talaga mismo sa entablado.
Yes.
Yes. Parang nga, ano eh, nakikita ko sa'yo, kamukha mo si Joko Diaz. May nagsasabi ng ganun sa'yo?
Joko Diaz. Ah, madami, madami.
'Di ba? Kamukha niya si Joko Diaz, in fairness. Nakakatuwa. Tapos, ang first project mo sa Viva ay?
Ah, yung Palitan ni Direk Brillante, kaming dalawa ni Luis Hontiveros.
Oh, my God! Belated happy birthday kay Luis. Ay, sasabihin ko sana kay Lulu. Kasi Lulu yung tawag ko sana dahil Luis Hontiveros.
Yeah, yeah, birth birthday niya nga nung isang araw.
So, nung isang araw, yan, grinit ko siya, ayan. So, nag-reply naman siya, miss you, Luis.
Hmm.
Doon kayo, nag-unang nagkasama.
Oh, yes, ni Luis.
Antaray.
Launching movie ko din yun, yeah.
Talaga.
Yes.
Eh, paano yun? Hindi ka natakot? Kasi di ba ang sexy nun?
Ah, yeah, super sexy nun. Actually hindi naman. Actually nga dati may frontal ako nun kaso di natuloy, ah.
Sa next na lang.
Ah, sana.
Antaray!
<laughs>
Uy, grabe, ang tapang mo naman. Bakit naman, ano, frontal na yung pinag-uusapan, pero laban na laban ka.
Ah, before, yeah, kasi Di Direk Brillante Mendoza yun, eh, parang ano ba yes.
Mga Coco Martin yung mga nagawang, ano nun, yung malalaking mga pangalan ni Direk Brillante.
Yes.
Yes, di ba? Dami-daming mga awards sa international, ano.
Parang parang sabi ko sa sarili ko, wala akong karapatang tumanggi, yung gano'n.
Mm-hmm. Totoo.
Tsaka Ah, 'yan nasundan naman ako ng kay Direk Joel Lamangan, Direk Darryl Yap, yun.
After Palitan, grabe, Joel Lamangan, Brillante Mendoza, yun yung mga nakatrabaho mo agad-agad.
Hmm, yes, yun ang ano ko.
Antaray. Sa acting, paano ka naman nag-ano doon, nagpakitang gilas? Eh, di ba kung dati parang pageant pa lang yung kinaharap mo, ngayon naman may camera na, ipapalabas.
Ayan.
Artista naman itong pinapasok mo naman.
Actually, nag-workshop naman ako before, then kay Direk Brillante may workshop naman din bago kami nag-shoot.
Aha.
Tinuruan naman niya kami ng mga basic ano, then okey naman kasi natural naman kasi yung ano, eh, walang script.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, parang sa'kin mas prepared ko yung gano'n. Yun, parang natural emotion lang ibibigay mo, natural na lines yung ibibigay mo, gano'n.
Hindi ka hindi magpapaka-O A kasi nga yung camera naman yung hahabol, ganon.
Yes. So, nasa sa'yo na yun kung paano papagandahin yung ano, eksena. So, gano'n.
Mm-hmm.
Then after nun, Direk Joel, actually natakot ako Direk Joel.
Oo.
Sabi ko, "Kaya ko ba 'to Direk Joel?" Sabi ko, natatakot ako baka masigawan ako, mawala ako bigla sa eksena. Tapos sabi sabi ng mga ano ko, manager ko, "Kaya mo yan, Direk Joel yan para maganda yung portfolio mo." Ginrab ko siya sabi ko hanggang sa nasanay ako. Sabi ko, "Gano'n pala, okey din pala."
Uh-huh.
Sabi ko, parang wala lang. Actually, gusto ko nga maka-work ulit si Direk Joel.
Nirelax mo lang.
Yes.
And the rest is history.
Hmm, yeah.
Oo, taray.
Yun, gano'n.
Etong Wild Boys, ikwento mo sa amin, ang dami nyo dito. May Aljur, may Vin, may, uh, Christian, uh, ikaw, tapos nandito rin si Nico Loco, ganyan, at marami pang iba.
Mm. Hmm. Nico, Nico, Nico.
And this is directed by Direk Carlos Morales.
Hmm.
Isa rin siyang artista dati na nag-sexy rin siya sa mga movies.
Yes, ye Before. Yeah, yeah, yeah.
Ano yung role mo naman dito sa Wild Boys?
Ah, ako dito si Ali, ah, isa akong financer, then, ah, pure Indian, then yung family ko is, ah, hindi ko nakasama.
Okey.
Hindi ko nakasama. Parang ako lang mag-isa dito sa Pilipinas.
Okey.
Then yun, nag-ano ako, parang nagfa five six ako, nagpapautang ako ng pera. Hanggang sa na-discover ako ni Mama Hoy is, ito nga si Inday Garutay. Then, dun na-build yung ano, dun ako nakapasok sa Wild Boys. Sabi niya, pwede kang maging Wild Boys, ganun, ganun. Kasi,
Kasi parang may naluluging isang bar, gano'n.
yes, so, bawat kasi isa sa amin dito is may sarili-sariling story.
Oo. Different kuwento, yes.
Yes, may backstory, ba- paano kami nakapasok ng Wild Boys. Then yun, hanggang sa nag-practice ako sumayaw, napasok sa Wild Boys, yun, ang ganda.
Totoo.
Yeah.
So ikaw, parang para sa para sa'yo, Rash, forever ba parang mas nakikita mo yung sarili mo doing sexy movies? Dun mo ba nakikita yung branding mo na dapat ikaw ang maging pantasya ng mga kababaihan?
Ah.
Kasi kung yung mga babae, pantasya ng mga kalalakihan eh.
Mm.
Nakikita mo ba yung sarili mo na ito yung talagang dito ka magtatagal or meron ka ring ina-eye na parang, ah, in the future gusto ko ring ipakita na magaling din akong artista?
Actually, hindi. Ayoko ta- hindi naman sa ayoko, ah, parang sabi, inaano ko na lang na siguro yung mga boss na lang bahala na magbigay sa akin kung anong career na ibibigay sa akin.
Wow. Trusting the process.
Yes, sabi ko naman na hindi naman ako nagmamadali kasi tatlong taon din naman ako naghintay bago ako mabigyan ng break sa showbiz eh.
Yes.
So, kung anong ibibigay nila sa akin, yun.
Ang taray.
Yeah. Pero syempre, gusto ko rin naman talaga. Parang maano talaga yung pag-arte ko talaga, hindi lang dahil sa paghuhubad.
Oo.
Yes, pag-arte.
Ma- ma-discover din nila. Kagaya, di ba, ang dami-daming mga ganyan. Like si, si Direk Carlos, di ba? Who would have thought na magiging isa siyang director ngayon, di ba?
Ex. Yeah, yeah.
Tapos ikaw, eh, ganun din naman yung pwedeng mangyari sa'yo. Hindi pwedeng mag-stuck at mag-stick lang tayo doon.
Yes. Exactly. Kasi hindi naman ano eh, hindi naman natin masasabi kung anong kapalaran ng tao. Katulad nga sa akin, construction, tapos hindi ko expect nandito pala ako ngayon, di ba?
Totoo. Totoo yan.
So, ayun.
Ayan. O baka may mga gusto kang pasalamatan. Ngayon na, pasalamatan natin sila.
Siyempre, pina- gusto ko magpasalamat. Siyempre, nasa taas yan, unang-una. Kay God, then sa family ko, and then sa Viva, sa manager ko, siyempre, Tito Jojo, mga kaibigan ko, yan. Maraming maraming salamat sa inyo. And siyempre, kay Direk Carlos Morales na nagtiwala sa akin dito sa pelikulang Wild Boys.
Invite everybody, kailan ito at saan ito mapapanood. Go!
Ayun na, uh, iniimbitahan ko po kayo manood ng Wild Boys this coming August thirteen. Sa, sa malapit na sinehan po sa inyo dyan, abangan nyo po ang Wild Boys. Marami po kayong matututunan dito sa lahat po na nangangarap sa industriya ng showbiz at kahit hindi man lang showbiz yan, syempre, huwag kayong sumuko. Panoorin nyo yung Wild Boys. Yun.
Your social media accounts.
Syempre, nandyan yung I G ko, Rash Flores. Ang Facebook ko, Rash Flores. And then yun. Yun lang. Wala akong Twitter. Yung dalawa lang.
Oo, wala kang Twitter, pero for sure, yung mga pelikula mo nasa Twitter.
Exactly.
Ay, mali!
Ah. <laughs> For sure.
Oo.
Twitter, X na pala ngayon. X na.
Oh, ex na pala siya ngayon.
<laughs>
Oo. Rash, maraming maraming salamat.
Thank you, D J. Thank you, thank you.
Thank you so much. Panoorin po natin ang Wild Boys. Uh, i-search nyo na lang po ang kanilang mga social media accounts uh, para malaman po natin yung mga updates kung saan nyo pa sila pwedeng abangan.
Yes, yes.
Oo, diba? Thank you so much.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much.
Oras natin ay three thirty-six sa buong kabuluhan ng Pilipinas. Uh, Siyempre naman, we'll give you more music. Tuloy-tuloy lang sa pagtutok dito sa Umaarangkada, Rumaratsyada patungo sa numero uno. Kami po ang ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, kavibes.
ninety-two point three, ninety-two point three F M.